Alam mo ba?
Sabi ng mga matatanda, kapag nakakita ka raw ng bulalakaw, kailangan mong humiling dahil ito ay tiyak na matutupad. Pero sa likod ng magagandang ilusyon sa langit, may mga batong gumagala sa kalawakan na maaaring magdulot ng matinding sakuna sa mundo. Ito ang mga asteroid. Ang International Asteroid Day ay taon-taong ginugunita tuwing June 30 bilang paalala sa Tunguska event noong 1908 kung saan isang malaking asteroid ang sumabog sa itaas ng Siberia, Russia at nagpatumba ng mahigit sa 80 milyong puno. Sinimulan ng mga scientists at advocates kagaya nina Stephen Hawking, Brian May at mga space organizations gaya ng European Space Agency at NASA ang pagdiriwang na ito. At noong 2016, pinatibay ito ng United Nations upang maitaas ang kamalayan ng mundo sa banta ng asteroids. Ang mga asteroid kasi ay maaaring magdulot ng global extinction kung tuluyang tatama sa mundo. Kagaya na lang ng asteroid na tumama sa mundo, ilang milyon na ang nakakaraan na pinaniniwalaang sanhi ng pagkawala ng mga dinosaur. Sa Pilipinas, ang PAGASA at DOST ay kabilang din sa mga ahensyang nagmomonitor ng mga space events. Bagamat walang asteroid threat sa kasalukuyan, patuloy ang pagbibigay impormasyon ukol sa astronomy sa mga eskwelahan at komunidad. Kaya sa susunod na makakita ka ng bulalakaw o shooting star, maaaring hindi lang ito para sa isang hiling. Maaaring ito ay paalala na may mga batong naglalakbay sa kalawakan na maaaring pumuksa sa mundong ating kinatatayuan. Ngayon, alam mo na!